Ha?
Ah, ito aking ah, ano ko, 'pag nahirapan, eh, parang hahapuin, oo.
Ano Ano po kayo? Nahihirapan din kayo huminga? Nahihirapan kayo. Kailan pa yan nararamdaman nyo? Ano ba nangyari sa inyo?
Matagal na. Ito, nahulog ako sa sa kahoy.
Hmm. Nahulog kayo? Opo.
Parang ano, matagal na.
Matagal na ba, tay? Hindi nyo pina-x-ray?
Marami nang kahihilot.
Mm-mm.
Kaso
Hindi, kung merong na-dislocate talaga, hindi maano yan. Kahit anong hilot mo dyan, kung merong ribs na nausog dyan.
hindi. Oo, oo.
Kasi yung mga ribs natin, may mga ano rin po yan, may mga joint po yan.
Joint.
Ngayon, kung nahulog kayo, mga ilang taon na kayo nung nahulog?
Binata.
Binata pa. Pero dire-diretso yung sakit o ano, hindi naman?
Hindi naman.
Paano siyang ano?
Dahil pinahihilot ko rin, eh.
Mm.
Kaya lang, ah, ayun nga, na trabaho, naulit.
Ah, okay.
Gayon, gano'n, oo.
Napupuwersa. Bukod dyan tayo, ano pang ano?
Are pa din pa, are naman napabitin. Napabitin ako.
Napabitin. Kailan kayo napabitin?
Nito lang April na ito.
Itong April lang.
Oo.
Mahilig umakyat sa puno, eh.
Umakyat kayo sa puno.
Sa puno rin.
Ilang taon na kayo ngayon, tay?
Nangunguha ako ng ano, ng ng gulay.
Ha? Ilang taon na kayo ngayon, tay?
Seventy-seven.
seventy-seven? Naku, delikado.
Mm.
Paano nyo na, paubaya nyo na sa mga bata. Kasi baka malaglag kayo.
<laughs> Hindi na nga, eh.
Ay, ang edad na seventy-seven, hindi na biro yan. Pagka natumba kayo dyan o na...
Oo, yun na nga. Tapos yun nga
Mas magandang umidad tayo ng nakakalakad tayo kahit pabagal-bagal. Huwag lang yung nakahiga tayo sa higa, tapos eh, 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 eh.
yun nga, na masakit nasakit na nga ito, nadapa pa ako. Ito naman ang tumama.
Kaya nga, diyan naman tumama. Ang dami nyo rin.
Oo.
Kaya nga, hindi na kayo pwede, lalo nga akyat-akyat. Kaya bawal na yung paubaya nyo na sa mga ano. Tanggalin nyo muna ito tayo.
<laughs> Oh, ah.
Umiyan nyo na lang ikabit.
Oo, saan pa pumunta pa pa.
Ay, huwag na kayo maghubad, huwag na kayo maghubad. Hindi, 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 hindi. Ganyan lang, okay lang. Tanggal, usog, i-straight na kayo tayo. Yan, tanggalin nyo muna to ha.
Ano.
Masakit ba pag ini-straight nyo? Hindi naman.
Konti.
Konti.
'Pag gano'n.
Nahihirapan din daw si tatay pag ano eh, huminga eh.
Oo.
Saan ang pinakamasakit? Kakapahin ko tayo. Pag ginanyan ko yan, yan mga yan. Sabihin nyo kung masakit ha.
Oo.
Ah, kaya pala. Merong scoliosis si tatay.
Ah, meron <laughs> tayo.
Kaya pala eh.
Hmm.
Halika.
Oo nga.
Pagka hindi ka, pagka marunong kayong kumapa, alam mo talaga may problem sa likod si tatay. Hmm.
Diyan lang 'yan.
Kapay.
Iba pa ang dine.
Hmm. Tingnan mo rito.
Opo.
Lubog.
Oo, ya
Tsaka ito, ayan, ang lutang.
Hmm.
Pag yan, kinapa mo, dapat hindi ganyan ang ribs natin. Hmm.
Kaya pala, oh. Alam mo na. Kaya pala, naiipit ang hininga. May scoliosis pala si tatay. Ngayon, siyempre, dumarating ang panahon talaga ng pagtanda natin. Nasisira yung mga joint natin, nagkakaroon ng degenerative change. Kaya habang pahukot ng pahukot si tatay, habang paedad ng paedad, pag napapagod, gawa ng seventy-six, seventy-seven, hihirapin kayong huminga pag may tama yung ribs nyo.
Yun lang. Oo, eh eh, yun nga, eh.
Nako-compress yung mga baga nyo, nako-compress yung ano nyo.
Oo, yun parang gano'n, nako-compress na parang nako-compress na ang baga.
Nahuhukot. Pero ang diskarte dyan tayo sa ganyan, kailangan, pag maglalakad kayo, madalas na kayo mamamahinga. Kunyari, lakad ng ganito, konting walking.
Ayun.
Oh, good naman. Huwag nyo nang antayin yung pinakahapo.
Ay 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 palibhasa kami ako'y laki sa gubat.
Dumarating lang ta. Oo, nasanay na kayo noon.
Ah, oo. Ah, kahit anong trabaho 'di marami matatrabaho, eh, yun.
Nasanay na kayo noon. Mm, ganon din sa atin yan.
Ah, kaunti
Ganon din yan sa labas ng katawan natin. O kaya nga lang pala, oh. Tignan mo, puro lagisgis ng mga puno.
Yan. <laughs> Ayun, tama.
Yung mga sanga-sanga ng mga ano.
Lagi namumuti ng kape.
Oo, kaya pala. Sa gubat pala to eh.
Sa gubat.
Hmm?
Laki sa gubat ako.
May mga marka pa ng mga, yung mga sanga-sanga na matutulis.
Tama. Ay yung mga mga taga-taga pa, oh, yan, yan mga taga-taga.
Mm, yan oh.
Ayan, mga taga-taga.
Duma, oh, umiidad na kasi tayo tay. Talaga pagka ano, pa, pahinga-pahinga rin. Huwag yung paka...
Ah.
Siyempre, alam kong sanay kayo dyan, pero dumarating talaga yung tinatawag na sign of aging.
Mm.
Straight lang. Lambutan mo lang tayo, ha? Isa pa. Mm.
Yan o, naglalaganatan din nga yan, eh, pag
Mm. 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 Higa kang patihaya tayo.
Hindi na na inaalis 'to.
Hindi na. Sanay pala sa gubat to si tatay eh. Relax lang tayo, ha? Mm. Mm. Tagilid tayo. Bago kayo abutin ng pa, bago kayo abutin ng alam nyong su, masusobra na kayo sa pagod.
Oo, kadalasan eh, gano'n.
Ay ano muna, stop over.
Hmm.
Para stop over muna, pahinga-pahinga. Eh sa bundok kasi eh, habang lumalayo kayo, papagod na papagod nyo kasi babalik ulit kayo.
Oo.
<laughs>
Ganun nga.
Okay, relax lang. Isa pa. Kabilang side tayo.
Okay, relax lang. Hmm. Okay, dapa, tay.
Sakto po yung mukha niyo. Gilid niyo po yung kamay niyo.
Ano? Okay. Sakit? Okay lang?
Mm.
Nai- hindi kayo nahirapan huminga?
Mm, hindi.
Ha? Okay. Okay lang kayo dyan, ha? Okay, masahe mo yung buong likod ni tatay. Sige, tiyaya.
Taas niyo itong balakang niyo, tay. Taas niyo ito, tay. Balakang niyo. Tupi niyo po yung tuhod niyo. Sige.
Yaw, nadali niyo tayo, batang-bata yan.
Straight po.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Hmm. Diyan lang muna.
Kailangan ko po. Ito rin, tay.
Pagka ano
Yeah.
Pero hindi nasakit.
Wala yan. Ay, ano lang yan. Naubos na kasi yung ano nyo eh. Yung mga muscle-muscle nyo eh.
Ah, yung parang Hmm, hindi.
Bone structure lang yan. Hindi naman masakit, di ba? Hindi yan. Wala yan. Basta mga walang masakit na nakalutang na buto.
Oo.
Hindi naman talaga totally nakalutang. Nangayayat na kayo.
Mm. <laughs> Payat na. Hindi kasi ako nang-aano, eh.
Nawala na ang laman.
Hindi na ako makapagkatulog.
Pangkaraniwan na yun, tay. Alam mo yung para kang tulog manok pag umiidad ka?
Yun, oo gano'n.
Ang tulog na ng matatanda kasi ngayon, ah, ang tulog pala ng tumatanda, saglit na saglit lang.
Saglit lang.
Saglit na saglit lang. Alam niyo kung bakit?
Parang manok nga.
Maya't maya ang gising.
Oo, ganun na talaga. Nagkakaroon na tayo ng alalahanin.
<laughs> Oo, yun.
Alam niyo yun? Nagkakaroon na tayo ng alalahanin. Baka hindi na ako gumising ah. Kaya palagi na kayong gising. <laughs> Oo. Pero mas maganda yung ganun ah. Ano lang ah, hindi naman sa ano ah. Baka ma-open kayo. Para sa akin, mas maganda na akong ganun. Kung ako maano, kukunin ni Lord.
Oh.
Eh kaysa naman namimilipit ako sa sakit, nagkaroon ako ng cancer, nagkaroon ako ng mga ganun-ganon.
Ay, oo naman. Ayoko
Mas maganda na yung tulog na akong kinuha.
Oo, yun. Yun ang ano, wala.
Wala nang ano, para wala nang problema. Kasi pag nag, may masakit ako rito, yung may colon cancer ako, pahirapan ako ng mundo.
Hmm, tumagal ka. Diyan, mm.
Na-stroke pa ako.
<laughs> Wala na.
Ubus, mauubos yung yaman na wala ka namang ubusin.
Eh, wala na yun, <laughs> isa pa, talagang <laughs>
<laughs> Isa pa yung sakit ng ulo ng pamilya eh. Upo kayo tayo. Pag ano, yan. Kaya kakaunti na lang ang tulog ng matatanda.
Kokonti talaga, ah, hindi na ako ano, eh.
Kasi sa alalahanin, iniisip.
Magagamot kayo.
Ah.
Pero kayo, maayos pa yung isip nyo eh.
Stress.
Kumbaga yung hindi pa kayo nag-iisip bata eh.
Stress sa ano.
Di ba yung ibang matanda?
Hindi pa naman, <laughs> hindi pa naman. <laughs>
Dire-diretso pa yan. Maglakad-lakad lang kayo ng paunti-unti. Kaya nga sabi ko, sabi ko sa inyo, dalasan nyo lang ang stopover.
Mm.
Kumbaga nag-i-stopover na kayo, huwag kayong tuloy-tuloy.
Eh, ako'y 'pag nandun sa gubat, eh, kahit ano na nga, oo, dire-diretso.
Dire-diretso.
Kahit pa habol na nga yung hininga diretso pa rin, hindi ko iniintindi.
Kaya nga, kaya, kaya nga. Dire-diretso pa rin.
Oo, masama na nga ang lasa rin. <chuckles>
Kaya nga eh, kahit pa paano mag-stop over kayo. Tsaka pag iinom kayong tubig, babasain nyo muna yung lalamunan nyo ha.
Yun.
Baka macho kayo eh. Kasi pagka hinahapo tayo, malagkit na malagkit ang laway natin.
Malagkit nga, oo, malagkit.
Kaya kailangan, mm, parang inom natin, parang ganun muna oh.
Pawisan, pawisan pa.
Parang titikman muna natin tubig, hayaan nyo munang mabasa yung ano nyo. Ha?
Ah.
Kasi sa init ng panahon or sa pawis nyo, pag pinapawisan kayo sa gubat, pag tanghali, baka uminom kayo bigla ng tubig para safe kayo.
Eh, hindi man ako nainom ng ano, malamig. Hindi ako nainom.
Mm.
Ah, maligamgam.
O, ayan o, tayo. O, wala na yung sabit.
'Yan, oo, 'yan naglalaga 'to, ay ano lalaganap.
Mm.
Pati dito, ito naglalaganap kanina.
Oh. Naglalaganit. Ay, normal lang yung pangkaraniwan kasi seventy-seven na kayo.
Ah, normal lang 'yan.
Tay, oh, hingang malalim. Pag nahihirapan kayo huminga, iangat nyo tong kaliwa nyo. Oh, hingang malalim. Tingnan mo, may sasabit. Wala.
Wala.
Oh, tandaan nyo yan ha. Teknik yan. Hindi na yan sikreto, teknik.
Hindi.
Kaliwa.
Kaliwa, ah,
Minsan, minsan parang bigat ng pakiramdam nyo, di ba?
oo.
Kaliwa ha, kaliwa. Sumandal kayo sa puno kung nasa gubat kayo. Oh, sabay thank you Lord.
Um.
Okay? Oh, okay? Sige.
Okey, thank you.
Huwag lang maligo today ha.
Ah, hindi.